Ilang sandali pagkaraan, nagtagumpay siya at bumagsak na nakasubsob sa sahig nang marinig niya ang boses ni Michael na nakatayo sa harap niya, nagtatanong kung ano ang nagdala sa kanya doon sa oras na iyon. Tumangala si Austin sa kanya nang nagulat. Tumayo ang binata at aktibong iwinawagayway ang kanyang mga braso, ikinwento niya kung paano ipinadala ng kanyang ama si Pavel para sa isang operasyon sa White Region. Kumunat ang noo ni Michael at nagtanong ng may pagdududa kung ano ang binabalak ni Gilbert. Sumagot si Austin na hindi niya alam ito at nagsimulang makipagtalo ang kanyang kapatid sa kanilang ama tungkol dito. Malalim na bumantong hininga ang bayani at sinabing may pagsisisi na kung aalisin niya ang Ice Adventurer, magdudulot ito ng pag-aalinlangan sa mga tao dahil sa napakalapit na relasyon nito kay Gilbert. Matapos mag-isip ng ilang sandali, iminungkahi niya na si Austin ay lumahok sa operasyong ito ng magkasama. Kung may mangyari sa White Area, walang magugulat. Nagulat siya sa panukalang ito at tinanong kung ano ang magiging role niya dito, kung saan sumagot si Michael na inaatasan niya siyang tiyakin na ang lahat ay ayon sa plano ng kanyang ama at na pareho silang Pavel ay lumahok sa operasyon at hindi siya dapat mag-alala sa iba pa. Nang marinig ito, tumayo si Austin ng tuwid at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang ulo, sumigaw na ang kanyang godfather ay makapagbibigay nito sa kanya. Nang maglaon, bumalik sa realidad ang ating bayani. Nagpasya siyang hindi magsayang ng oras at pagbutihin ang kanyang mga kakayahan upang maghanda para sa operasyon. Una sa lahat, sinimulan niyang i-pump up ang mga kakayahang transformation at cloning sa B-rank kung saan kailangan niyang i-decompose ang ilang kakayahan sa mga dark matter cubes. Pagkatapos nito, nagmaterialize siya ng dalawang pearl ng mga kakayahan sa kanyang mga palad at sinimulan itong punuin ng dark energy. Ilang minuto pagkaraan, tapos na ang lahat at nakakuha si Michael ng dalawang kakayahan na B-rank. Ang pinahusay na kakayahang transformation ay nagbigay ng kakayahang baguhin ang laki ng katawan, hitsura, boses, at maging ang pagkatao, at ang cloning ay nagpapahaba ng haba ng buhay ng clone sa anim na oras. Agad pagkatapos nito, sinimulan niyang pagbutihin ang kakayahan ng Spirit of the Deep Sea at Fiery Fire sa A-rank at nakakuha ng dalawang pinahusay na kakayahan, Water Leader na may ilang kasanayan tulad ng Bloody Rain, River Defense, Water Steel Spear. Ang pangalawang kakayahan, King of Fire, ay nagbigay sa kanya ng kontrol sa teritoryong nilamon ng apoy. Nasiyahan si Michael sa mga resulta na nakuha niya dahil ang dalawang kakayahang ito ay perpekto para sa dragon. Ilang oras pagkaraan, sa madaling araw, naganap ang isang lihim na pagpupulong sa port.
Hawak ang isang bag na puno ng pera sa kanyang mga kamay, tiningnan ng binata si Alexa at tinanong kung bakit nagpasya ang isang dalaga na naliligo sa pera at kasikatan na mag-smuggling. Tiningnan niya siya ng madilim at sinabi ng may iritasyon na hindi siya dapat manghimasok sa mga negosyo ng ibang tao. Kung mabubuhay siya, hindi niya dapat gawin ang hindi niya dapat gawin at kung may magtanong, dapat niyang sabihin na wala siyang alam. Bumantong hininga siya at nagpasya na para sa kanyang sariling kaligtasan, mas mabuti talaga na hindi na niya ito galawin pa. Sinabi niya na itatago niya ang lahat ng tanong sa kanyang sarili. Naglibot ang dalaga sa lungsod hanggang sa gabi, nag-iisip kung paano ilang araw pa lamang ang lumipas mula nang huminto siya sa lungsod ng S, ngunit ngayon ay hindi na rin siya kabilang dito. Sa maikling panahon, nagawa niyang maging isang superheroine at maging isang supercriminal, at ang mga gustong ibalik siya ay mga A-rank hero. Hindi niya maiwasip na tama ang sinumang pumatay kay Masked Boxer dahil ang hero na iyon ay isang lingkod ng organisasyon ng Saints at hindi karapat-dapat sa kapatawaran. Dahan-daang naglakad si Alexa patungo sa parke, unti-unting napunta ang kanyang mga iniisip sa kung bakit hindi inalintana ng kumpanya ang kanyang mga motibo at sa halip ay hinahabol lamang siya. Ipinapalagay niya na mahahanap niya ang serpent sa lungsod na ito kung saan patuloy na lumilitaw ang isang hero na may maskara ng tandang. Biglang, may boses na narinig mula sa likuran niya, sumisigaw na hindi siya kailanman makakatakas mula sa kanya, na nagdulot ng panginginig kay Alexa sa takot. Mabilis na nagreaksyon ang dalaga at lumundag sa gilid sa isang ligtas na distansya. Sa sandaling lumapag siya sa lupa, nakita niya ang patay na katawan ng lalaking pinagkasunduan niya kanina na bumagsak hindi kalayuan sa kanya. Sa pagtingin dito, sumigaw si Alexa sa takot na kung dumating ang kanyang hunter para sa kanya, hindi niya dapat patayin ang mga ordinaryong tao. Biglang, may anino na nagsimulang umikot sa paligid niya sa nakakatakot na bilis at sinabi ng may panunudyo sa boses na dumating siya para sa kanya ngunit kailangan ding mamatay ang lahat ng kanyang mga kaalyado at ngayon na ang oras para sagutin ang kanyang mga aksyon. Hinugot ni Alexa ang kanyang espada mula sa kaluban nito at iwinagayway ito. Umaasa na mahuli ang kalaban at sumigaw na kung gusto niyang labanan siya, dapat siyang tumigil sa pagtatago sa anino. Ngunit madali siyang nakawala, tumawa ng malakas bilang tugon sa kanyang kahilingan, naghagis ng ilang matatalim na karayom patungo sa kanya. Sumigaw ang kanyang hunter na wala itong saysay sa kanya dahil ang kanyang layunin ay patayin si Alexa sa anumang paraan.
Masyadong mabilis ang lahat para sa kanya upang magreaksyon bago tumusok ang ilang karayom sa kanyang dibdib, na nagdulot ng pagdaing niya sa sakit. Nanigas ang dalaga sa lugar at hindi makakilos kahit isang pulgada. Nakapaghanda na siya para sa kamatayan nang biglang lumitaw sa tabi niya ang isang nababahalang Valeria at nagtanong kung maayos lang ba si Alexa. Nang masusing tiningnan, napansin niya ang sugat sa kanyang dibdib at lalo siyang nag-alala. Tiningnan siya ni Alexa at sa gitna ng sakit ay sinabi na dapat umalis agad si Valeria doon. Hindi niya agad naintindihan kung bakit sinasabi ito ng estranghero. Gayunpaman, nang itinaas niya ang kanyang ulo, nakita niya ang matatalim na karayom na papalapit sa kanya. Tinakpan ni Valeria si Alexa ng kanyang katawan at malakas na sumigaw, umaasa na may darating upang tulungan sila. Narinig ang kanyang mga sigaw at nawasak ang mga karayom bago pa man makarating sa dalaga. Itinaas ni Alexa at Valeria ang kanilang nagulat na tingin sa lalaking nagprotekta sa kanila kung saan madaling nakilala ng swordswoman ang Snake. Nagtago ang bounty hunter sa likod ng kalapit na puno at, nang hindi inaalis ang kanyang masusing tingin kay Michael, tinanong niya kung siya nga ba ang isa sa mga judge na sumire sa organisasyon ng Saints. Tinanong siya ng hero ng counter question kung bakit hindi tumakas ang bounty hunter na ito dahil kilala na nila ang isa't isa, kung saan tumawa siya at sinabing interesado siyang makita mismo kung ano ang kayang gawin ng Snake. Lumabas mula sa likod ng puno, naglabas siya ng isang malakas na stream of energy mula sa kanyang palad patungo kay Michael. Nag-counterattack siya sa kanyang kalaban ngunit mabilis itong pinaghiwa-hiwalay ng enerhiya ng kanyang kalaban. Medyo nagulat ito sa ating hero. Lubos siyang kumpiyansa sa kanyang mga kakayahan at hindi niya inaasahan ang ganito. Humakbang siya pasulong, matatag na tinanggap ang tindi ng suntok. Bagaman sinubukan ni Michael na takpan ang mga dalaga ng kanyang katawan, ilang mabilis na sinag ang tumama pa rin sa kanila, pinupunit ang kanilang mga damit. Ang atake na ito ay nakatulong kay Alexa na matukoy ang kanyang bounty hunter. Sa pagtingin sa kanya, sumigaw siya sa pangalan nito at tinanong kung siya ba si Stefan. Lumabas si Stefan mula sa kanyang pinagtataguan at sinabi ng may ngiti sa kanyang mga labi na lubos siyang nagulat na naaalala pa siya nito. Nagtatakang nagtanong siya kung paano siya nakatakas dahil dalawang taon na ang nakakaraan ay ikinulong niya ito at binigyan pa nga ito ng life sentence. Nang may parehong ngiti sa kanyang mukha, sumagot ang lalaki na may tumulong sa kanya at hindi na siya ang dating mahina kundi isang gumagamit ng kakayahang S-rank.
Hirap na hirap na hawak ni Alexa ang espada sa kanyang mga kamay, ngunit matatag siyang humakbang patungo sa kanya at sinabi na kahit pabuhay niya ang kapalit, obligado siyang ibalik ito sa bilangguan. Buong oras na ito, nakatayo sa gilid si Michael, hindi nagmamadaling makialam. Maingat niyang tiningnan ang kanilang kalaban, iniisip na kung ang kanyang mga kakayahan ay talagang nasa ganoong kataas na antas, kung gayon sa kanilang labanan ay maaaring magdusa si Valeria, kaya ang tanging paraan upang malutas ang sitwasyong ito ay takutin si Stefan at paalisin siya. Batay sa desisyong ito, sinabi ni Michael sa lalaking nakatayo sa tapat niya na bagaman malakas siya, hindi siya nag-iisa na dumating dito at nadarating agad si Rooster, isang S-rank hero at isa rin sa mga judge, at hindi magiging mahirap para sa kanya na harapin ang isang balakid na tulad niya. Tumawa si Stefan at sinabi na sa ganoong kaso ay kailangan lang niyang patayin ang serpent bago pa man may ibang makarating doon. Gumawa si Michael ng isang electric ball sa kanyang palad at sinabi na hindi niya ito maaaring subukan. Sumigaw si Alexa sa dalagang nakatayo sa likod niya na kailangan niyang mabilis na tumakas dahil hindi siya kayang pigilan mag-isa ng snake. Habang dinail ni Valeria ang tamang numero, sinabing hindi niya sila iiwan sa kanilang kapalaran at tatawag ng reinforcement mula sa Hero Association. Ang mga salitang ito ng dalaga ay hindi napansin ni Stefan. Tumalon sa isa sa mga poste ng ilaw, sinabi niya na sa pagkakataong ito ay may bentahe sila, ngunit balang araw ay babalik siya para sa kanilang buhay. Pagkatapos nito, nawala siya. Bumantong hininga si Valeria sa ginhawa, natuwa na nagawa niyang takutin ito. Sa pagtingin sa kanya, tinanong ni Michael kung tumawag ba talaga siya sa association. Umiling siya, sumagot na gusto lang niyang takutin si Stefan lalo na dahil hinahanap si Alexa ngayon at makakadagdag lamang ito ng problema. Umubo ang swordswoman upang makuha ang kanyang atensyon at sinabi na mayroon siyang isang tanong tungkol sa organisasyon ng mga judge. Inilabas ni Michael ang kanyang palad sa harap niya, pinutol ang dalaga, at sumagot na dapat siyang gumaling muna at pagkatapos ay bibisitahin niya siya kapag dumating ang tamang oras. Agad pagkatapos ng mga salitang ito, nawala siya, iniwan ang mga dalaga na mag-isa. Sa pagtingin sa walang laman na espasyo sa harap niya, sinabi ni Valeria na ang lahat ng makapangyarihang hero ay mahilig lamang mawala ng walang bakas. Pagkatapos ay binalingan niya ang kanyang atensyon kay Alexa at tinanong kung kailangan ba siyang dalhin sa ospital bago kumalat ng husto ang lason. Umiling siya, ipinaliwanag na masyadong mapanganib para sa kanya doon at sinabi na mas mabuting magmadali si Valeria at umalis doon at kailangan niyang humanap ng liblib na lugar upang magamot ang kanyang mga sugat.
Nang iminungkahi ni Valeria na pumunta sa kanyang bahay, lumaki ang mga mata ni Alexa sa pagkabigla. Hindi niya inaasahan na may magpapakita sa kanya ng ganoong kabaitan at tinanong kung sigurado ang dalagang nakatayo sa harap niya sa kanyang alok. Sa mismong sandaling iyon, tumakbo si Michael palabas ng parke at nagtanong kung ano ang matagal na ginagawa ni Valeria sa banyo. Gayunpaman, sa sandaling napansin niya si Alexa na nakatayo pa rin sa tabi niya, nagpakita siya ng tunay na pagkabigla sa pagkikita sa kanya at nagtanong kung ano ang ginagawa ng ganoong sikat na heroine doon. Walang katiyakang sinulyapan ng swordswoman ang kanyang bagong kakilala at nagtanong kung sino iyon. Sumagot siya na ito ang kanyang boyfriend. Nag-jogging sila kanina at bigla siyang gustong magpunta sa banyo. Pagkatapos, tiningnan ni Valeria si Michael at ikinwento ang nangyari, gayon din ang kanyang panukala kay Alexa na maging bisita sa kanilang bahay. Umaasa siya na hindi ito tatutol at susuportahan siya. Tumango ang hero bilang pagsang-ayon at, nang may ngiti sa mukha, sinabi na sa ganong kaso ay dadalhin niya ang sugatang dalaga. Walang tumutol sa ideyang ito at ang grupo ay nagtungo sa bahay ng ating hero. Sa daan, ikinwento ni Alexa ang lahat ng nangyari sa kanya mula sa simula. Matapos makinig, sinabi ni Valeria nang may ngiti sa mukha na ang fate mismo ang nagdala sa kanila ngayon. Ipinikit ng swordswoman ang kanyang mga mata at pinasalamatan sila sa kanilang tulong dahil siya ay isang hinahanap na kriminal at wala silang dahilan upang iligtas siya. Kumpiyansang sumagot si Valeria na ang Alexa na kilala niya ay laging nagpapakasakit upang iligtas ang iba at siya ang tumulong sa mga bata sa lungsod ng Shush kaya siya at si Michael ay hindi siya itinuturing na masamang tao. Napuno ng luha ang mga mata ni Alexa at inamin niya na hindi niya pinatay ang masked boxer o nakipagtulungan sa misteryosong organisasyon ng judges.